Good morning guys. Welcome po. Magandang araw sa inyong lahat. For today's video, ipakita ko po sa inyo yung aking papayang mahaba. Yan po yung papaya kong mahaba, wala na po siyang itaas. Naputol po siya kagabi, gawa ng humangin. Tutukuran ko po sana kahapon pero nakalimutan ko. Bumagsak po siya, naputol po. Guys, ito na po yung papaya, oh. Naputol po siya kagabi. Yan. Ang dami po niyang bunga. Ito na po yung mga bunga niya, oh, nagkalat. Yan. Bumagsak po siya kagabi sa sobrang dami ng bunga. Yan. Sayang po yung mga bunga niya, oh. Yan. Yan po yung mga bunga niya, guys. Yan po, malapit na pong mahinog yung iba. Yan po yung nangyari sa papaya kagabi. Yan. Malalaki po siya, oh. Malapit na pong mga mahinog. Madidilaw na siya. Dapat po binabawasan pala yung bunga nito. Yan. Ito po, mga mahihinog na siya. Sayang po siya, guys. Yan. Malapit na pong mahinog siya, guys. Yan. Oh. 2 kilo pong mahigit ang isang bunga niya. Dapat po tutukuran ko siya kahapon. Nakalimutan ko lang. Kaya bumigay po yung puno niya. Yan. Pero tutubo pa naman po siya. Susupang pa siya. Kagandahan lang po niya, hindi siya natumba. Naputol lang po yung kanyang puno. Pero yan po, yung dami po niya ng bunga, oh. Ang dami po niya, oh. Siguro po nasa 50 yung bunga niya. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana wag niyong kalimutang i-like at subscribe ang aking Facebook page. Maraming salamat po.